Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at tara mamigay po tayo ng mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers dyan. Ayan. Napuwing ako kanina, ang sakit. Napuwing ako rito. Hipan mo nga, hipan nyo. Ayan. Mga kalaki, ito po mga lucky numbers natin na ibibigay po ngayong 5 PM po. Ito po ay mga inaalagaan dapat po natin ng 3 days bago po natin bitawan, bago po natin palitan. Huwag niyo po agad-agad na binibitawan kasi po may tendency po na ang mga lucky numbers po natin ay lumalabas po after 3 days. Okay, before 3 days or after 3 days. So mga kalaki, ang mga ibibigay po natin ngayon ay tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers po para po sa masusugid nating mga followers. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo ha, ang lucky numbers po namin libre, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee at kung interesado ka, magpa-member ka na. Pero dapat po makausap niyo po muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit. Para po malaman niyo na ang kausap niyo ako, ganon, hindi po ibang tao. Hindi po mga fake account dyan na mawalang magawa sa buhay. Kinukuha yung picture namin, ginagawang account, tapos nagpapamember sila. Ay, magbagong buhay na po kayo. Huwag niyo po kaming guluhin dito sa Lucky World. Di ba mga kalaki? Kaya mag-isip-isip po tayo mga kalaki ha. Huwag po tayo agad-agad nagpapamember. Dapat po ma-check niyo po muna at makita niyo po muna ako. Okay. So ito na po mga kalaki ha. Ang tatlong 2-digit lucky numbers, kunin mo na. Ito na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Ito na po ang tatlong 2-digit lucky numbers. Number 5 at number 16. Ang pangalawa po, number 20 at number 8. Ang pangatlo po, number 7 at number 24. At ito naman po ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 197. Ang pangalawa po, number 301. Ang pangatlo po, 651. Okay, at syempre, ito naman po ang 4-digit lucky numbers. Sakit talaga, girl. Sakit talaga, guys. Ang 4-digit lucky numbers mo ngayong alas 5 ng hapon ay number 9, 2, 4, 6. Ang pangalawa po, number 8, 7, 8, 3. Ang pangatlo po, number 2, 1, 7, Ayan po mga kalaki ang 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers. Takbo na sa suki yung outlet maya-maya at make sure po na irarumble mo yan ha, para mabaliktad lang po mga numero, panalo pa rin po tayo. Okay, bago po natin ibigay ang dalawang 5-digit, dalawang 6-digit lucky numbers, sa mga masusugid po natin mga followers dyan, abay dapat po nakapollow po kayo sa tamang account. Ito po ang tamang account natin. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong 315,000 followers. At syempre sa second account natin, Red Parunquin din na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers mga kalaki. O, di ba? Ang ganda. At syempre, ito na po, meron tayong second account din na Aris Gatchalian. At syempre, TikTok natin, 417,000 followers, Red Parunquin din. At syempre, meron din po tayong YouTube, Red Parunquin din, na merong 16,200 followers. Yan po mga kalaki ang mga legit na mga account namin na pwede niyo pong i-follow. Mag-request kayo mga lucky numbers at mag-suggest kayo, re-replyan ko po kayo, bibigyan ko kayo ng mga combo, lucky numbers, extra lucky numbers, saka private lucky numbers. Basta make sure po mga kalaki na kayo po ay nakapollow, heart ng heart, comment ng comment, at share ng share ng video. Pag nakita ko yan, may lucky numbers ka na agad, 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 agad. Okay. So mga kalaki, tandaan niyo po, ang may membership fee po ay ang private consultation. Pero ang lucky numbers po namin libre yan pag in-upload ko yan sa Facebook, sa YouTube, TikTok, wala pong bayad yan. Okay, so eto na po. Ibigay na po natin ang mga 5-digit lucky numbers abroad. Eto na po. Number 31, number 19, number 26, number 23, at number 14. At ito naman po ang pangalawa. Number 18, number 27, number 30, number 35, at number 32. Ayan po mga kalaki ang 5-digit lucky numbers. At bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, abay ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Okay mga kalaki ha, ito na po ang mga 6-digit lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon. Ang lalaki po ng price ngayon, grabe. Milyon, milyon, milyon. At sana po, sana isa tayo sa palarin ngayong Ber months. Ngayong November, di ba mga kalaki? Ito na po mga kalaki, ang mga 6-digit lucky numbers, kunin mo na. Number 41, number 22, number 37, number 36, number 18, at number 23. Ayan po mga kalaki yung isa. At ito naman po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 38, number 40, number 29, 9, number 8, number 16, at number 12. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayong alas 5 ng hapon. Takbo na sa suki nyong outlet at tulad ng sabi ko, make sure po na nakarambol ang 2 digit, 3 digit at 4 digit. At eto na po ang shout out time. Shout out po tayo sa pamilya, ano to? Colosas. Pamilya Colosas po ng saan to? Sa Barangay Kalayaan, Cainta, Rizal. Huy! Alam ko yan! Papunta yan sa Santa Lucia East Grand Mall. Kala nyo ah, sa Junction, Cainta, tapos dire-dire-dire-diretso. Di ba, Ma'am Angie? Yung suki natin dyan na talagang followers natin na legit na legit, si Ma'am Angie. Hello po. Di ba Kalayaan? Karangalan tas Kalayaan. Tama ba ako? Karangalan tas Kalayaan. Diyan sa inyo yan. Papunta yan na Santa Lucia East Grand Mall. So, hello po at maraming maraming salamat po dyan. Ayan, hello, hello po sa inyo dyan. Si Kuya, ano yan, Kuya Dennis. Ayan, Kuya Dennis po dyan sa Karangalan Village po yata yan sa papunta sa Santa Lucia East Grand Mall. At syempre po, happy happy viewing po sa pamilya, ano to, pamilya Marasigan. Pamilya Marasigan, happy viewing po sa inyo. Maraming maraming salamat po. At ayan, sa mga gusto po magpa-shoutout, sa gusto pong ma-flex, message lang po ng message, comment lang po ng comment sa Messenger. Pag nabasa ko yan, ipi-flex kita, may lucky numbers ka pa. So, good luck po. Sana po ngayong Ber months, palarin po tayo. Good luck!